Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. By the way, this is MadTech. So ngayon guys ay ipapakita ko lang sa inyo is nandito tayo sa ating Maya apps. So siguro available na rin to sa inyo na pwede tayong mag-avail ng loan bukod sa Maya Credit. Yan. Sa Maya Credit is meron din. And bukod din naman sa loan, sa Maya Credit natin is meron din ditong loans na nakalagay. So pwede tayong mag-apply. Makikita nyo dito guys is pwede yung app, pwede yung account ko. So naka-enable sa akin. Pwede akong mag-apply ng loan kung makikita nyo dito. Ayan din. Continue nyo lang to. Continue nyo lang. And makikita nyo dito guys. So hanggang two hundred fifty thousand yung pwede mong i-loan. Ayan, ang laki. So halimbawa guys is pwede kayong mag-loan dito. Halimbawa nakaset na yan. So pinakamababa is fifteen thousand. So kung ilo-loan nyo yung fifteen thousand is babayaran nyo siya sa loob ng six months. So ayan o, how long you will you pay for you pay it for? So six months. So ang bali ang magiging monthly nyo is two thousand six hundred twenty-three point nine two per month. So ayan yung babayaran ninyo. So kung gusto nyo namang laki-lakihan konti, pwede nyo siyang i-adjust. Halimbawa ito, gawin natin, uh, twenty-five, twenty-five. So edit na natin. So twenty-five. Ayan. So pag twenty-five thousand naman, dito yun nakalagay. So ang magiging monthly natin is four thousand three hundred seventy-three point twenty cents per month. So ayan guys. So pwede kayong mag-loan dito sa ating, uh, sa inyong mga Maya apps or sa inyong Maya account kung available sa inyo. So make sure lang na babayaran nyo din syempre. So siguro magagamit ko lang to if may mga emergency kayo or may kailangan nyo talagang paggamitan. Share ko lang sa inyo. So na pwede tayong mag-loan sa ating Maya apps. So thank you for watching.